Mag-stapler na po tayo guys, no? Para atin po may display na siya. Tapos na po siyang na-repack. Ngayon mag-stapler naman po tayo guys. Ayan guys. Ganito lang to guys ang gagawin. Stapler po natin ng isa-isa. Yung mga nare-repack, ano. Ayan. So, ganun lang guys. Ayan. O, diba? Ayan guys. Na-repack na stapler na po ng iba. Ayan. Bili na kayo guys, bili na. Kung gusto niyo yung tuyo, bili na po kayo dyan. Comment lang kayo dyan. Kung nandito man kayo malapit, ay madali lang po kayo makapagbili ng aking tuyo. Ayan guys. Mura lang po ito, no? 10 piso ang isang balot. Ayan guys. O, di ba ba guys, lalaki oh. So, stapler na po natin yan. Unti-unti sila. Ayan. O, di ba guys? So, hanggang dito na po ang ating video guys. Thank you for watching. Bye bye. Tuyo is life. Ayan.